Ang lahat ng papuri at pasasalamat ay inuukol lamang natin ito sa tunay na tagapaglikha ng lahat ng mga nilalang, ang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naway ang pagpapala at kapayapaan ay mapasa kanyang huling sugo na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at sampu ng kanyang mga pamilya at sampu ng kanyang mga kasamahan at sa lahat ng tumahak sa tamang landas at gabay ng ating mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanggang sa huling araw. Sino man ang gabayan ng Allah, wala nang makapagliligaw pa sa kanya. At sino man ang iligaw ng Allah subhanahu wa ta'ala, kailanman wala nang makakasumpong pananggabay. Ngayon mga kapatid sa pananampalatayang Islam, muli na naman tayo nagpapasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala sapagkat nandirito na naman tayo sa lugar ng pagbibigay payot paalala mula sa Quran at sa hadith ng ating mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam upang magiging gamot, sapagkat ang Quran at hadith ito po ay gamot sa lahat ng sakit ng mga puso, sa lahat ng mga tao sa buong mundo. So ngayon, magpapaliwanag ang Quran at ang hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baka siguro ito po ang magiging gamot ng bawat problema ng ating mga puso, most especially ang ating mga pananampalataya. Sapagkat may mga tao na isinilang o di kaya nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala na kung saan ay paiba-iba ang kanilang mga puso. Minsan sila po ay ginabayan na ng Allah at dahil sa pagiging pabaya sa kanilang mga sarili, lalong-lalo ang sakit sa kanilang mga puso, ayaw nilang maghanap ng gamot upang magagamutan ang kanilang problema, magagamutan ang kanilang mga sakit sa puso. Ang kalabasan ay mas lalo itong lumaganap ang sakit sa buong katawan. So ang kalabasan ay maliligaw muli. Sapagkat mga kapatid sa pananampalatayang Islam, kung hindi ang isang Muslim o isang tao, hindi niya hahanapin ang gamot ng kanyang sakit, lalong-lalo sakit sa kanyang kaluluwa, talagang maliligaw siya muli ng landas ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sapagkat ang paggabay nasa Allah. Ngunit ang pagtaliwas ng landas, ito po ay depende. Depende sa ating bilang isang alipin ng Allah, ngunit nasa kapahintulutan ng Allah sa pamamagitan ng pagsagawa natin. Kung hindi natin ito hahanapan ng gamot, talagang ililigaw tayo ng Allah. So ang problema sa ibang mga kapatid po natin na nangyayari, na kung saan ay dati nang yumakap sa pananampalatayang Islam at muli nilang tinalikdan ang Islam dahil ito sa pabaya.
Hindi nila hinanap ang gamot ng sakit ng kanilang mga puso. Kaya mga kapatid sa pananampalatayang Islam, tandaan po natin palagi ang sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Ang pagsasaliksik ng kaalaman sa Islam, ito po ay obligado sa lahat ng mga Muslim. So kung hindi ito hahanapan ng dahilan upang siya ay gabayan, tulad ng pagsasaliksik ng kaalaman, talagang maliligaw po siya. So ngayon mga kapatid sa pananampalatayang Islam, pasalamatan natin ang Allah subhanahu wa ta'ala, nandirito tayo ngayon sa lugar ng pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala, sa lugar ng pagbibigay payo, sa lugar ng pagbibigay gamot galing sa Quran at sa Sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So ngayon, konektado pa rin ito sa ating topic sa ngayong araw. Sapagkat ang ating pong topic, Babul Istiqamah. Ito po ay patungkol sa istiqamah, sa paninindigan sa katotohanan, paninindigan sa tamang turo ng Islam, paninindigan sa turo ng Allah ayon sa Quran at sa turo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayon sa kanyang hadith. At ang resulta ng ating topic ay makamit ang tagumpay sa kabilang buhay, hindi siya magkakaroon ng pangamba at hindi rin siya pang- magkakaroon ng, ng um, something problema ganyan. So ngayon mga kapatid sa pananampalatayang Islam, atin pong banggitin ang sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala sa Surah Hud verse one hundred twelve. Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Fastaqim kama umirt. Fastaqim kama umirt. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, fastaqim au fastaqim. Mananatili, maninindigan kayo saan? Sa katotohanan. Maninindigan kayo sa turo ng Allah subhanahu wa ta'ala, maninindigan kayo sa Quran at sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama umirt, tulad ng pag-utos ng Allah subhanahu wa ta'ala sa inyo. So ngayon mga kapatid sa pananampalatayang Islam, bilang paglilinaw, ang sabi dito ay istaqim ala dini rabbik. Maninindigan ka diyan sa relihiyon ng iyong Panginoon.
So sabi dito, istaqim ala dini rabbik. Maninindigan ka diyan sa relihiyon ng iyong tunay na Panginoon. Kailangan natin lagyan ng tunay na Panginoon sapagkat hindi lahat ng kinikilalang mga tao na Panginoon ay totoong Panginoon. So ngayon, sabi ng Allah, istaqim ala dini rabbik, mananatili ka sa relihiyon ng iyong tunay na Panginoon. So anong relihiyon ng tunay na Panginoon? Walang iba kundi ang relihiyong Islam. At sabi pa dito, wal amalu bih. At pagkatapos mo na maninindigan sa relihiyon ng iyong Panginoon, wal amalu bih. At of course, kailangan din natin magsasabuhay. Kailangan din natin isasabuhay kung ano man ang pinanindigan natin sa relihiyon ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ang relihiyong Islam. At ang pagkatapos dito, dito, wad-du'a'u ilay. Pagkatapos natin magsasabuhay ng natutunan natin sa pamamagitan ng pagiging matatag natin sa relihiyon ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, at syempre, ang pagda'wa nito, ang pagpapalaganap. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, lahat ng Muslim ay pwedeng magpalaganap kung ano ang kanyang natutunan ayon sa kanyang relihiyon na relihiyong Islam. Wa aballighu an wa ballighu anni walau ayah. Magpapalaganap kayo. Ipalaganap ninyo ang batas ng Allah Subhanahu wa Ta'ala walau ayah. Kahit isang aya lamang. So ano mang natutunan natin, aya ng Allah o di kaya hadith ni Propeta, ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ipalaganap natin ito. Sapagkat dito ang makikita natin ang pagiging tunay na mananampalataya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. At sabi pa ni Umar radiyallahu anhu, al-istiqamatu al-istiqamatu an taquma ala amri wan nahi. Ang ibig sabihin pa ng istiqama, ang paninindigan sa katotohanan ay yaong tumayo ka diyan sa kautusan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, at syempre tumayo ka diyan sa pag-iiwas ng ipinagbabawal ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. At ngayon, kasunod na sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala bilang pagpapatibay ng paksang ito, qala Allah Ta'ala, Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Mababasa natin ito sa Surah Fussilat verse thirty. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Innal ladhina qalu rabbuna Allah. Tunay na yaong mga sila nagsasabi, Rabbuna Allah, ang aming Panginoon ay Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma istaqamu. Pagkaraan nilang sinabi na ang kanilang Panginoon ay ang Allah subhanahu wa ta'ala, thumma istaqamu, pagkaraan, pagkaraan sila ay nagpakatuwid. Pagkaraan sila ay naninindigan sa katotohanan, pagkaraan sila ay naninindigan sa Quran at sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang mangyayari sa kanila bilang benepisyo na ipagkaloob ng Allah subhanahu wa ta'ala, tatanazzalu alaihimul malaika. Magsibabaan ang mga anghel sa taong naninindigan sa katotohanan. So ngayon, bilang pagpapaliwanag muli, paglilinaw sa sinabi ng Allah sa word na istaqamu, paninindigan sa katotohanan ayon sa Quran at sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yan po ang paninindigan sa katotohanan. Sapagkat kaya natin ito ililinaw ng maayos, ulit-ulitin upang hindi mangyayari na naman muli sa mga ibang kapatid nating mga kamusliman na kung saan ang kanilang pinaninindigan ay nasa Quran lamang. Sa sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanilang binibitawan. At yung iba naman, naninindigan lamang sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at sa Quran naman, Nire-reject nila yung iba. Nire-reject nila yung iba sapagkat may mga kamusliman na ganito. Hindi lahat ng aya na sinabi ng Allah kanilang pinaniniwalaan. Yung iba, napakasimpleng aya na sinabi ng Allah, kung hanapin mo ang mga tafsir ng mga mufassirun, wala ka namang mahanap sa tafsir nila ng ayang ito tulad ng Ar-Rahmanu ala arshistawa. Ang Ar-Rahman, ang maawain, ang mahabagin, ay ang Allah subhanahu wa ta'ala ala arshistawa. Siya ay nangingibabaw sa trono ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ulitin ko po, sapagkat dito po na sumasa, na, nasasablay yung ibang kamusliman na hindi nila pinaniniwalaan ang ayang ito ng Allah subhanahu wa ta'ala ay nangingibabaw sa trono niya. So hindi, hindi ibig sabihin na kinakailangan niya ang trono, ito po ay pagpapaliwanag na ang Allah ay nangingibabaw sa, la, sa, sa taas ng trono ng Allah subhanahu wa ta'ala, sapagkat Al-A'la, wala nang pinakamataas kundi ang Allah subhanahu wa ta'ala. Ibang kamusliman, nire-reject nila ito. Hindi nila pinaniniwalaan ang ayang ito. Kaya ngayon, bigyan natin ng diin ang istaqamu, ang paninindigan sa katotohanan, wala kang nire-reject mula sa mga sinabi ng Allah sa loob ng marangal na Quran. Wala ka ring nire-reject mula sa mga hadith o ahadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yung mga authentic na hadith. Hindi yung mga da'if, hindi yung mga makdhub, hindi yung mga maudu. Bukod doon. Pero sa mga ahadithun sahih, dapat maninindigan tayo dito. So ito po ang istaqamu. Paninindigan sa katotohanan. At ang kasunod, bilang paglilinaw muli, ang pagsasabuhay nito. At ang kasunod, kung may natutunan ka dito mula sa mga batas ng Allah subhanahu wa ta'ala, ayon sa Quran at sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, magda'wa ka naman. Unang-una, da'wahan mo ang iyong pamilya, kasunod naman ang iyong mga kamag-anak, at kasunod naman ang iyong mga kaibigan, at sa mga kapatid nating mga kamusliman. Ito po ang tinutukoy na istaqamu. Kapag ang isang Muslim na nanindigan, naninindigan dito, ang reward na ipagkaloob sa kanya ng Allah, tatanazzalu alayhimul malaika. Magsibabaan ang mga anghel. Magsibabaan ang mga malaika ng Allah subhanahu wa ta'ala sa taong naninindigan sa katotohanan ayon sa ating nabanggit. Saan ito mangyayari? Sa araw ng kanyang kamatayan. Wallahi, kapag darating ang kanyang kamatayan, ganito po ang mangyayari bilang reward ng Allah, utusan ng Allah ang mga anghel na magsibabaan upang saksihan ang pagkamatay ni mu'min o mu'minah.
Na naninin- naninindigan sa katotohanan. At ano pa ang sinabi ng Allah bilang reward? Al-alla takhafu wala tahzanu. Ang mga malaikang ito na inutusan ng Allah subhanahu wa ta'ala upang bababa sa isang mu'min na namatay o sa isang mu'min na namatay, sabihan ng mga malaika, ang taong ito, alla takhafu. Huwag ka nang mangamba sa darating na hakbang mo. Saan ang hakbang dito? Sa kubur. Sabihan sila, sabihan siya ng mga malaika, alla takhafu. Subhanallah. Huwag ka nang mangamba. Lahat ng malaika magsasabi sa kanya ng ganitong salita, alla takhafu. Huwag ka nang mangamba. Bakit mga kapatid sa pananampalatayang Islam? Bakit nagkakaroon ng pag-uutos ang Allah subhanahu wa ta'ala ng salitang ito, alla takhafu, sapagkat nakakatakot ang hakbang natin diyan sa kubur. Wallahi, nakakatakot. Sino ba naman ang hindi matatakot? Lahat ng mga delikadong hayop sa kalupaan ay kakagatin ka. Kinatatakutan natin ito. Kobra nga, natatakot tayo kasi bakit? Alam natin yung venom. Nakakamatay ang venom ng kobra. Kobra, kinatatakutan natin. Lahat ng nangangagat sa loob ng kubor, mangangagat ito sa iyo. Sino ba naman hindi matatakot? At higit sa lahat, yung hindi pa natin kailanman nakikita dito sa balat ng lupa. Sino yun? Mungkar at Nakir. Kinatatakutan nito. Sino ba naman ang hindi matatakot? Kapag ang namamatay ay hindi naninindigan sa katotohanan, hindi nagsasabuhay ng utos ng Allah, at gumagawa ng ipinagbabawal ng Allah, naam, magkakatawan siyang nakakatakot. Naam, itim at hindi mo matrace kung gaano ang mukha ng Mungkar at Nakir na ito bilang pagtakot sa iyo. Takutin ka. Sa mukha pa lang nila, tatakutin ka na nila. Bilang parusa na yun ng Allah subhanahu wa ta'ala na hindi ka nag, nagiging istiqamah, hindi ka nagiging matatag sa iyong relihiyon, hindi ka nagiging matatag sa pagsasabuhay ng utos ng Allah subhanahu wa ta'ala at pag-iwas ng ipinagbabawal ng Allah subhanahu wa ta'ala. Nakakatakot, wallahi. Kapag ang resulta mo, pinaparusahan ka na dyan sa loob ng libingan, <laughs> subhanallah, mas lalong paparusahan ka ng Allah doon sa kabilang buhay, ang impyerno ng Allah subhanahu wa ta'ala. Anumang resulta dyan sa libingan, mas higit ang resulta doon sa kabilang buhay. Kaya sino ba naman hindi matatakot?
Sa, sa araw pa lang, sa nadya, sakaratul maut, sakaratul maut, ipapakita na sa iyo ng Allah ang resulta ng iyong hantungan. Kaya nga, kung masasaksihan ninyo ang mga mushrikun, mga nagtatambal sa Allah subhanahu wa ta'ala, sa araw ng kanilang kamatayan, subhanallah, titignan nila ang malakul maut mula sa paa hanggang doon sa noo nila, at doon na sila tanggalan ng kaluluwa, at habang sila ay nakanganga dahil sa takot, at gusto nilang sumigaw dahil sa takot, ngunit hindi na sila ipapasigaw ng Allah subhanahu wa ta'ala. Diyan palang nakakatakot na mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Wallahi, nakakatakot sa araw ng kamatayan natin. Nakakatakot ang pagtanggal ng ating kaluluwa. Ayon pa sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang pagtanggal ng kaluluwa natin, kasing halimbawa ng mga hayop or kambing na tatanggalan ng balat na buhay. Ganoon kasakit ang pagtanggal ng kaluluwa. Tulad sa saksihan ninyo kapag may nag-aagaw buhay, saksihan, saksihan ninyo kung papaano yung kalagayan ng kanyang pagkamatay. Sapagkat sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang pagtanggal ng kaluluwa, titignan, hahabulin natin yan ng mata natin mula sa paa hanggang sa noo. At pag-abot doon, wala, natanggal ng kaluluwa natin. At mabisa, mahapdi, masakit. Kaya nagkakaroon ito ng sinabi ng Allah sa pag-uutos niya sa mga malaika, sa araw ng kamatayan ng isang mu'min, na pagiging matatag, nag, nagiging matatag siya sa katotohanan at isinasabuhay niya ito, pati yung pagdawa, pinapalaganap niya yung kanyang natutunan sa araw ng kanyang kamatayan, sasabihan siya ng mga malaika, Allah takhafu, huwag ka nang mangamba, huwag ka nang matakot sa next hakbang mo sa libingan. Sapagkat bakit? Protektado ka na galing sa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tahzanu, at huwag ka nang malulungkot. Huwag mo nang kalungkutan yung mga naiiwan mong pamilya. Huwag mo nang kalungkutan ang naiiwan mong mga kayamanan. Huwag mo nang kalungkutan ang mga naiiwan mong kaibigan. Huwag mo nang kalungkutan ang mga mahal mo sa buhay. Huwag mo, huwag mo nang kalungkutan ang mga mahahalaga sa iyo dito sa mundong ito. Yan ang sasabihin ng mga malaika sa isang mu'min na matatag sa kanyang relihiyon. At sabi pa dito, wa abshiru bil jannah. Kaya pala, kaya pala di na tayo sabihan na huwag nang mangamba, huwag ka nang mag-alala, sapagkat wa abshiru bil jannah. Mag-happy-happy ka na. Matuwa ka na. Saan? Dahil ang ipagkaloob sa iyo ng Allah, al-jannah. Ang paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala, allati kuntum tu'adun. Yaong Promise sa inyo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sapagkat mga kapatid sa pananampalatayang Islam, hindi ba't ang promise ng Allah, napakaraming promise ng Allah subhanahu wa ta'ala sa loob ng kanyang marangal na Quran. Kapag magiging mananampalataya ka, magsasabuhay ka ng Quran at ang sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang hantungan mo ay paraiso ng Allah. Ito na yun yung pangako ng Allah. Kaya sa araw ng kamatayan natin, ipaalala sa atin ito ng Allah subhanahu wa ta'ala, yung mga promises ng Allah subhanahu wa ta'ala ayon sa kanyang sinabi sa loob ng marangal na Quran. Kaya mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang resulta nito, resulta sa pagiging matatag sa ating relihiyon. Kaya matatag po tayo. Anumang pagsubok darating sa buhay natin, magiging matatag tayo. Huwag tayong magpapadala sa mga tukso sa labas na iyan. Huwag kang magpapadala sa mga happiness sa labas na iyan. Huwag kang magpapadala sa mga waswas na mga demonyo upang ikaw ay iligaw ng landas. Huwag kang magpapadala sa mga barkada upang hikayatin ka magsagawa ng mga maksiya. Huwag kang magpapadala. Magiging matatag tayo dito sa katotohanan. Isa sa buhay natin ang katotohanan ito. At syempre, ipagdawa din natin, most especially sa ating mga pamilya, upang magsama-sama tayo papasok sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala. Lalong-lalo sa panahon natin ngayon, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ay sobrang nakakapangamba. Sapagkat napakaraming mga tukso, napakaraming mga iba't ibang mga fitna, o fitan. Napakarami. Fitna sa babae, fitna sa relihiyon. Relihiyon na to ha. Relihiyon ng Allah subhanahu wa ta'ala, may kumukumpetensya dito sa relihiyon ng Allah. Yes, wallahi, may, may, may kumukumpetensya dito sa relihiyon ng Allah. Magpanggap na sila ay nagtuturo sa relihiyong Islam, ngunit kung pakikinggan mo ang kanilang mga laman ng da'wa nila, taliwas sa turo ng Allah, taliwas sa turo o sa sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fitna din ito. Ito na yung mga gawain, mga innovations, mga panibagong gawain na ibada kuno isiningit sa relihiyong Islam, na hindi ito tinatanggap ng Allah. Mardud. Hindi ito tinatanggap ng Allah subhanahu wa ta'ala. Fitna sa mga, subhanallah. Tingnan na lang natin ang ating paligid. Napakaraming fitna. Dahil sa fitna nung nangyayari, nagiging halal ang haram. Ang pagsasayaw, haram, naging halal sa kanila. Ang pag-iinom ng alak, haram, naging halal sa kanila.
Ang five six na, nego, na, na, na negosyo, haram, naging halal sa kanila. Ang pagnenegosyo ng mga muharramat, nakakasira ng utak ng mga tao like shabu, marijuana, haram ito, nagiging halal sa kanila. Ang pagnanakaw, ang pagiging scammer, haram, nagiging halal sa kanila. Mga fitna na nandirito ngayon sa dunya. Kaya kung hindi tayo maingat, hindi tayo magiging matatag dito sa tamang turo ng Islam, sa Quran at sa Sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, madadala tayo sa mga tuksong iyan. Madadala tayo sa mga fitnang iyan. Kaya kapatid sa pananampalatayang Islam, maikli lamang ang buhay natin dito sa mundo. Hindi rin tayo magtatagal sa pagitan ng sixty to seventy years old. Mamamatay tayo, papatayin tayo ng Allah. Kung lalagpas sa seventy, bonus na ito ng Allah. Baka siguro makasalanan ka at gusto ka niya ipagtawba. At kung ikaw ay matuwid na mananampalataya, kung in-extend sa seventy ang iyong edad, buwak baka gusto ng Allah ipapadagdag pang iyong gawaing kabutihan. Kaya kapatid sa pananampalatayang Islam, napakaikli lamang ng buhay natin dito sa mundo. Kung hindi tayo maging matatag dito sa relihiyon ng Allah subhanahu wa ta'ala, ayon sa Quran at sa sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi, mamamatay tayo sa pagiging taliwas sa landas ng Allah subhanahu wa ta'ala at magsisisi tayo sa araw ng ating kamatayan, most especially doon sa kabilang buhay. Ala tusallu ala nabiyukum wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin. Isa pa sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa isang sahabi na nagtanong kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ya Rasulullah, qul li fil Islam qawlan la as'alu anhu ahadan ghayrak. Qal, qul amantu billah thumma istaqim. Rawahu Muslim. Isang sahabi na nagtanong, sabi niya, Ya Rasulullah, o ikaw na sugo ng Allah subhanahu wa ta'ala, qul li fil Islam qawlan la as'alu anhu ahadan ghayrak. Sa, bigyan mo ko ng payo ayon sa Islam na kung saan hindi na ako magtatanong bukod pa dito sa aking tatanungin sa iyo. Anong sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Amantu billah thumma istaqim. Sabihin mo, qul amantu billah. Ako ay nananampalataya sa Allah, naniniwala sa Allah subhanahu wa ta'ala, thumma istaqim. At pagkaraan, maninindigan ka dyan.
Kung saan ang pinaniniwalaan mo sa batas ng Allah ayon sa Quran at sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, istaqim. Maninindigan ka na dyan. Huwag ka nang magpapadala sa turo ng mga kaligawan. Huwag ka nang aalis dyan. Manindigan ka na dyan sa Quran at sa Sunnah. Isabuhay mo yan at magda'wa ka, wallahi, magtatagumpay ka doon sa kabilang buhay. Ito ang maikling payo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayon sa sahabing na nagtanong, hindi na ako magtatanong bukod pa dito. Ibig sabihin, ang word na ito, napakalawak. Malaking ilm, malaking knowledge, malaking kaalaman. Ang magsabi ka na naniniwala ako sa Allah at maninindigan ka dyan sa isinasabuhay mo o pinaniniwalaan mo na mga batas ng Allah subhanahu wa ta'ala ayon sa Quran at sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So yan po mga kapatid sa pananampalatayang Islam, naway patatagin tayo ng Allah dito sa katotohanan, naway patatagin tayo ng Allah sa Quran at sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at naway patatagin tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala na hindi tayo madadala sa anumang mga fitna dito sa balat ng lupang ito, at naway patatagin ang ating iman, naway patatagin ang ating pananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala, at naway makapagsambit tayo ng la ilaha illallah bago tayo abutan o tanggalan ng kaluluwa ng Allah subhanahu wa ta'ala. Naway ipagkaloob sa atin ang paraiso ng Allah at ilayo tayo sa impyerno ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ala tusallu ala nabiyyikum fa inna Allah amarakum bidhalika haythu qala inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina.